Ba't ayaw ng rotate? Gusto yung nakatayo? Live ako yun. Live tayo mga idol. Dito tayo sa Lake Ontario, Lakeview Park. Gahanap kami ng fishing dito. <laughs> Ano fishing? Ng isda. Panahon daw ngayon ng white bass, rock at trout. Siguro maaga pa para <clears throat> mag-fishing. Pero nagtatry kami, kasama ko yung pamangkin ko. Tingnan naman ninyo ang kapaligiran mga idol. Ganda. Maaraw siya ngayon pero medyo malamig. Kaya naka-jacket pa rin kami. Ganda ng araw. Oh. Alas 3:30 na ng hapon dito sa Ontario. Dito to sa Oshawa, Ontario. Mga idol. Live na ba ako? Live na live. Ganito pala itsura ng lake. Para din pala sa Pilipinas. Ito. Ito yung aking fishing rod. Natutulog siya. Walang mahuling isda. Pero okay lang. Ang ganda naman ng view. Saan? Gitna? Ha? Yan ang pamangkin ko. Oh. Nagpalit siya ng pain. Hipon ang inilagay niya. Ilipat daw siya doon. Doon, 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 doon. Dito pupunta. Yun! Ganda. Oh, baka malaglag ang telepono. Shout out sa ating mga friend diyan. Hello. Sa buong mundo. Kamusta? Welcome to my live. Don't forget to subscribe my channel. Sorry. Always busy.
Okay, bye for now, mga idol. Thank you very much.